Ang marketing ay isang mabisang paraan kung paano dumami ang puno ng kalamansi.
Una, magbalat ng bahagi ng puno na mamarketing at hugasan ito.
Pangalawa, maghiwa ng bunga ng sibuyas at aloe vera at ipahid sa pinagbalatan na puno. Pangatlo, gumamit ng loam soil upang mapabilis ang pag-ugat nito. Pang-apat, kumuha ng plastic ng yelo, basain ang lupa, kailangan moist na moist, then hiwaan ng bahagi at ilagay doon kung saan hiniwaan ang puno ng kalamansi or binalatan. Then itali ng mahigpit. Hintayin ang isang buwan hanggang dalawang buwan upang mag-ugat. Kapag nakita na ugat doon sa may plastic ng yelo, pwede mo nang siyang i-cut then i-transfer sa isang pot para ma-stabilize ang kanyang sarili. Yun lang guys. Sana may natutunan kayo. Have a blessed morning everyone.